Tips para sa mga kotse na bihira gamitin. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question at ang problema niya ay bihira daw magamit yung kanyang kotse. At ang tinatanong niya sa atin eh kung once a week, ilan daw bang, in 1 week, sorry, in 1 week, ilang beses daw ba dapat i-start yung kanyang sasakyan? Okay, as far as I know, eh parang wala yata sa manual yan, no, yung ganyang mga problema. Yung pag natenga ba yung sasakyan ng matagal o hindi ginagamit masyado yung sasakyan, eh kailan ba dapat i-start? Ako, on my own opinion, at least sana, no, once or twice a week, eh sana naiaandar yung isang sasakyan. Hindi lang yung nai-start ha, naiaandar sana. Okay, and pagpapaandarin natin yung sasakyan, eh sana more than 1 hour. Okay, kasi ganito lang naman yan mga paps, no? Halimbawa, in-start natin yung sasakyan, eh magko-consume tayo ng power o kukuha tayo ng power sa battery. So ang idea, eh dapat maibalik din natin yan. Kung sabihin natin 5 minutes, 10 minutes lang natin i-start, eh kung paulit-ulit natin gagawin yon, there's a possibility na malolobat yung ating battery. So kung sakali man, ano, at least sana pwedeng once a week, at least more than 1 hour. Kumbaga, pwedeng ipamalengke nyo muna, ikot nyo sa subdivision ninyo, eh, para at least, no, yung battery natin ay ma-charge. Then, yung ating oil, no, eh makapag-circulate ng mas maganda sa engine at maiwasan natin yung pagkakaroon din ng oil sludge. Okay, just a suggestion, ano, kahit hindi ginagamit ang sasakyan, sundin nyo pa rin yung recommended na change oil ng inyong sasakyan. Okay, para maiwasan na rin yung pagkakaroon ng oil sludge. Okay, and sana kahit papano, eh medyo birit-birit din natin ng konti, ano, para yung oil talaga is mag-circulate ng mas mabilis at hindi magkaroon ng oil sludge. Then, ang isa pang problema dyan, pag hindi nyo kasi masyadong ginagamit yung kotse ninyo, eh pwede ring masira yung inyong gulong. Dahil nga, kumbaga nakahiga lang yung isang side ng gulong, eh magka-pwedeng umoblong yan. So, mas maganda niro-roll talaga natin yung ating gulong. At kung sakali man, kung may pabombahan, eh bombahan nyo na rin para at least eh, laging nasa tamang PSI yung inyong gulong. Then, isa pa sa mga posibleng problema rin dyan is yung inyong brake pad o yung inyong brake shoe. So, pwedeng mag-stack up yan. So, at least, di ba, pag inandar ninyo, mamemreno, mamemreno kayo, mawawala yung mga kalawang.
Actually, medyo marami pang pwede maging problema, no? Pero ang pinaka-idea dyan is dapat itakbo talaga natin yung ating sasakyan. Pwedeng once a week, more than 1 hour, good na yun. Para at least ma-charge yung battery, okay yung gulong natin, okay yung brake pad natin, makapag-circulate na maayos yung oil, yung coolant, o yung ating transmission oil, mas maganda yung circulation niya para maiwasan natin yung mas malaki pang problema. Eh, kung hindi nyo talaga <laughs> gamitin, di ibenta nyo na lang kasi wala naman pala sa inyong use masyado para hindi rin matutulog yung pera ninyo. Pero syempre, kung mahal na mahal nyo yung sasakyan ninyo, eh talagang medyo aalagaan nyo talaga. So yan mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like at salamat do sa nag-comment, ano. Hindi ko kita mabibigyan ng parang pinaka-senaryo na nasa libro eh, okay? O nasa <laughs> Google eh. Pero at least, di ba, magkaroon ka lang ng konting idea kung anong posible maging problema at paano mo maiiwasan yung ganong problema. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.